I want to fight, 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 and destruct the world because I'm the best fighter in the world.
Alam niyo ba na si Mike Tyson, ang dating baddest man on the planet, ay kumita na mahigit $300 million sa kanyang boxing career? Pero ang masakit, matapos ang ilang taon, nauwi ito sa wala. Naubos ang lahat ng kanyang pinaghirapan at mas lalo pa siyang lumubog sa utang. Paano nga ba nangyari ito?
I need respect. You show me respect and stop writing trash articles about me, then I'll show you respect.
Ano ang mga dahilan kung bakit kahit gaano kalaki ng kita ay pwedeng mauwi sa wala? Yan ang pag-uusapan natin ngayon.
Me, Mike Tyson. Money is a false sense of security.
Unang pumutok ang pangalan ni Tyson noong mid-1980s dahil sa kanyang kakaibang lakas, bilis at agresibong estilo. Naging pinakabatang heavyweight champion siya sa edad na 20 anyos. Sa bawat laban, milyon-milyon ang kanyang kinikita. Commercial deals, endorsements at mga malalaking boxing purses ang dumagsa sa kanya. Noong 1990s, siya na ang isa sa pinakamayamang atleta sa buong mundo. Pero kasabay ng kanyang pag-angat, nagsimula na ring lumitaw ang mga problema sa kanyang personal na buhay. Isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit nauubos ang yaman ni Tyson ay ang labis na paggastos. Bumili siya ng mga mamahaling mansyon. Mayroon siyang koleksyon ng mga mamahaling kotse. Gumastos pa siya sa mga alagang tigre na parang ordinaryong pusa lang sa kanya. Ang mga alahas at luho, milyon ang halaga. Hindi siya marunong mag-budget at hindi iniisip ang hinaharap. Ayon sa ulat, umaabot sa $400,000 kada buwan ang kanyang gastos sa luho at personal na pangangailangan. Bukod sa luho, nagkaroon din si Tyson ng maraming legal battles. May mga kaso siya sa korte na malaki ang nagastos sa abogado. Nakulong siya noong 1992 na tumigil ang kanyang karera at kita. Nadagdagan pa ng maling pamamahala ng pera. Ang mga taong nakapaligid sa kanya ay hindi rin lahat maaasahan. Maraming gumamit at nakinabang sa kanyang pera. Noong 2003, idineklara ni Mike Tyson ang kanyang sarili na bankrupt. Isipin mo, mula sa mahigit $300 million na kinita, nauwi siya sa utang na aabot sa $23 million. Kasama dito ang hindi nabayarang buwis, mga utang sa bangko at iba pang financial obligations. Maging ang ilan sa kanyang mansyon at kotse ay naibenta sa murang halaga. Kaya dito natin makikita na kahit gaano kalaki ang pera mo, kung hindi marunong mag-manage at mag-invest, mauubos at mauubos ito. Si Tyson mismo ay umamin na marami siyang maling desisyon sa buhay, lalo na sa paghawak ng pera.
Ngayon, kahit hindi na siya kasing yaman tulad noon, natuto siyang mamuhay ng mas simple. Mas nakatutok na siya sa negosyo, mga appearance, at lalo na sa kanyang podcast na Hot Boxing with Mike Tyson, kung saan kumikita pa rin siya dito ngayon. Bagaman may rebound, hindi pa niya na i-recover ang lahat ng nasayang na pera. Kung ihahambing sa peak niya, ang dating kita niya kung adjusted for inflation ay napakalaki. Ang net worth niya ngayon ay tinatayang nasa 10 to 30 million US dollar lang at yan ay depende sa source. May mga beses din na may mga gastos at investments na maaaring delikado o hindi palaging sigurado ang kita. Ang kwento ni Mike Tyson ay isang malaking aral para sa lahat. Kahit gaano kalaki ang iyong kita, kung walang tamang disiplina at wastong pamamahala, pwedeng mauwi ito sa wala. Hindi sapat ang yumaman. Kailangan din nating matutong mag-ipon, mag-invest at maglaan para sa kinabukasan. Si Tyson, mula sa pagiging pinakamayamang boksingero, ay nararanasan kung paano mawala ng lahat. Pero ang mahalaga, hindi siya sumuko at natutunan niyang bumangon muli.